Oh, No, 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 no.
Ay, lagi naman.
Ano naman yan?
Iabot mo kasi ng ayos. Peng! Halika.
Ano? Naghahalo ay.
Eh, ba't mabubuli ako?
Oh. Ano ko? Halo pa?
Punuin mo nga to. Teka lang.
Hindi ako tubig.
Ginagawa mo.
Ay, nakiya pala kami, Ford. Ay.
<laughs> No, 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 no.
Ay, lagi naman.
Ano naman yan?
Iabot mo kasi ng ayos.
Ano sa akin binuhos?
Hindi mo kasi inabot ng ayos eh.
Saan? Lamig ay.
Eh naman.
Abay yan. Dito mo yung sa akin binuhos mo.
Eh, nabitawan ko nga eh.
Yak. Ayan. O, kuha tubig.
Sige, kuha ka doon.
Sablay ka talaga sa sa.
Puro ka kasi talaga pa. Nagmamadali ka kasi ng trabaho eh.
Tama po madali ay.
Ano eh. Alam mo, binabasa ko yung ano eh.
Antay mo kasi doon. Aday! Oh!
Gago! Eh, ba't ka umupo?
Asisibat na kung ano ayos yung pag... Ay, wala sa ayos.
Eh, nako.
Dalawang bihis na. Sa ayos ito, eh.
Puro ka talaga pa sa boss.
Talaga. Lahat lagi ang kalibutan. Ano ba?
Mukha nito.
Parang simento? Ayos, ayos yung ba? O pag...
Paano kasi di ano uupo sa tapat na nagtatrabaho?
Ay, sabi mo kasi, bubuhos ang tubig. Ayos talaga. Pagkuha ko.
Sabog.
Dito naman sa buhos. Baka matapos naman.
Ay, huwag ka diyan! At
Ay! Yak! Talaga pina... Talaga pinaliguan mo ako. Wala, wala pa naman akong short.
Na, nahulog. Alam na ayos. Tupersduck.
Ayos. Tatlong beses na ako binuhusan. Ay, ka. Oh, tayo siya.
Ay!
Wala pa na ako sa pasakag daw eh. Ayos talaga sa Baysok ay.
Tawagin mo nga lang si ano, si Sarge. Wala ka sa